Dalawang sasakyan nagbanggaan sa C5 Road, hindi bababa sa 15 indibidwal, sugatan. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye live. Isaiah?
Joshua, alam mo, midweek ngayon at maagang maaga pa nga lang, nako, napakatindi ng traffic sa kahabaan ng C5 Road. Ito ay dahil sa dalawang sasakyan na nagkabanggaan sa gitna mismo ng kalsada at nagresulta ng napakaraming sugatan. Nagkalat ang buhangin sa kalsada at nagkayupi-yupi naman ang isang L300 van. Nagmagkasalpukan sila sa C5 Road, papasok ng Eastwood City. Ayon sa kwento ng driver ng truck, tinatahak niya ang southbound lane ng C5 nang biglang may motor daw na nag-overtake sa kanya. Nagulat daw siya dito at biglang nagpakabig pakaliwa habang papunta naman siya sa northbound hanggang sa napunta siya sa northbound lane at nawalan siya ng kontrol hanggang sa tumaglid ang truck. Sakto namang paparating ang L300 at nabagsakan niya ito. Sugatan ang lahat ng laman ng L300 van, maging ang sakay ng mga truck. Joshua, sa paunang ulat na ibinigay sa atin, 15 katao ang sugatan dahil sa nangyaring banggaan dito sa C5 Road ang agad na naisugod sa ospital. At kanina nga nakita pa natin na gumamit pa sila ng mga makinang pamputol ng bakal para mailabas ang lahat ng mga sugatan na nasa L300 van. Yung truck na punong-puno ng buhangin ay papunta sana ng Rodriguez Rizal, habang yung van naman ay papunta sana sa Marikina. Joshua.
Maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.